Guys, oh, yung tiki at saka tuko. Kinain niya yung tuko at tiki. Yan. Aywan ko bakit niya kinain.
Gusto mo lang.
Ito yung pala yung tuko kumakain din ng tiki. Ang tuko kumakain ng tiki. Oh. Yan. Kawawa yung tiki guys. Kinain niya. So aywan ko. Kasi maraming tuko dito. Pero hindi hindi pwedeng hulihin. Kaka baka pa ano, baka ma, ma baka magkagat.
Mama.
Yan.
Matang na tangan kayo. Ay, mo sa tano, ubos mo na?
Kinakain niya guys. La.
Pam, di na ko.
Yan. Baka ma, kung kunin ko siya guys, baka ako naman yung kagatin. Hmm. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong ng ganitong pala yung ano, yung tuko kumakain din ng kapwa niya tiki. Hmm? Hmm. Yan oh. Kinakain niya guys hanggang malunok niya guys. Ewan ko kung bakit. Yan. Yan, takbo na siya guys. Hindi ko maano guys, hindi ko mahawakan yan.
Ala.
Natatakot ako.
Ala. Kaon kita na siya.
Kasi maraming ano, yung tawag nito.
Nakaon niya na pa?
Kaon ni guro eh, oh, patay doon na.
First time ko lang kita mo na.
Di ako first time ah.
Nakaon niya yung tiki. Ala ay.
Ma Amang dako-dako gid sa eskwelahan namon eh.
Ah, wala na guys, patay na yung tiki guys.
Tiki. May pinta tong amon nga butiki, mang.
Hindi na kinain ng tuko.
May pinta.
Oo, ginputiks. Ginputiks namon sa uluway na, hindi na. Puti, puti gid yung isa.
Tingnan natin guys kung ilang minuto ba bago niya malunok. Kasi hindi ko na mahawakan guys eh.
Di na itong baso tate.
Hmm.
Ay, naku, tubig.
Kaon ko ng isa ba?
Hmm, takbo niya lang guys. Ay, yung isa kumakain ng ano, yung tiki, kumakain din ng ano tawag nito? Raga-raga sa amin. Ewan ko sa Tagalog.
Do bata niya man na pa.
Hindi, tuko na tiki na. Pero ito, kinakain niya oh.
Ah, ginaka.
Yan. Ewan ko guys, bakit ganito sila.
Kaluoy na akong tiki daw. Takpa daw pang.
Hmm. Hmm.
Ah, kinagat pa lang takon sa nakron.
Nagat ng tuko.
Aw.
Pero ito gani kagat siya. Hindi ko piya.
Sino?
Kasi marami dito sa amin ng ganyan. Hindi ko lang hinuhuli kasi bawal.
Bawang.
Hindi pwedeng ano, kinain niya yung kapwa niya. Tiki. Kapwa niya Richard. Yan.
Hmm.
Ta, hindi na ta.
Hmm. Yan. Hmm.
Hindi na ito kasi sungin eh, bitay dito.
Yan. Yan guys, yung kanyang kinakain.
Tate! Ano sabi niya?
Hmm.
Sige ka kuno.
Hmm.
Ah, gabok yan nila.
Hmm. Lumalaki na yung kanyang katawan. Kasi grabe, grabe ba?
Grabe ba no?
Hmm? Kalawawa yung tiki guys.
Parang bala nila.
Oh. Lumalabas yung kinain niyang raga-raga. Hmm.
Di kung dakpon mo na, mang.
Hmm.
Ah, gat na.
Mangagat man eh, hindi man eh pwede dakpon.
Nakita mo doon, mga?
Hmm. Hindi pwedeng ano to,
Ah, sungin na dyan.
mapagalitan tayo.
Gabok yan ni ano ba?
Hayaan mo na lang. So hanggang dito na lang guys yung ating video.
Tiki.
So bye bye.